Hello, hello everyone! Ayan guys, ayan. Aalis kami ngayon dahil mag-advance na namin ng Valentine dahil ayaw namin kasing sumabay sa araw mismo ng Valentine. Alam naman, maraming tao, traffic, habang walang pasok, linggo, kaya yan, pinag-usapan namin na magdi-dinner kami. Medyo napaaga lang kasi alam naman, sobrang traffic. Ito na kami ngayon guys. Paalis na kami, papunta na kami kung saan kami kakain. Ayan, dahil sa nakarating na kami, nandito na kami ngayon sa kung saan kami kakain. Ang dami namin pinuntahan na kung pagkainan, kaya lang po halos puno, kaya nandito na kami. Total dito naman ang madalas namin kinakainan guys, kasi dahil sa mahaba ng linakad namin dahil puno-puno mga kainan. So dito ayan, talagang gutom na gutom na kami. Ayan guys, ayan pala in order ko na burger steak kasi daw sabi ng ate daw eh, masarap daw, medyo mataba daw yung burger, kaya yan gusto ko naman try. So halos ganyan ang order namin. Siya naman in order niya chicken, kaya ayan, para matikman natin, matry natin para magkaroon tayong idea. Ayan, dahil sa hindi ko na matiis ay kumain na ako guys. Hanggang sa yan naubos ko, grabe talaga, inubos ko talaga guys. Sa dala ng gutom, hindi kasi ako nag-lunch. Ayan, ngayon guys, tapos na kami. Ayan, paalis na kami guys. Ayan, papahinga lang konti, pataas paalis na rin kami. Busog-busog talaga. Salamat sa nag-treat. Happy Valentine!